Hello guys, magandang araw po and welcome to my vlog. For today's video, andito po ako ngayon sa L R T Carriedo. Ayan, pupunta po pala kami sa simbahan ng Quiapo guys. Ayan, nakikita po namin na sa baba para pong mga langgam sa sobrang dami ng tao. Habang hindi pa po pala kami nakababa guys, ayan, picture-picture po muna kami ng aking asawa. Andito po kami sa taas, nasa L R T station pa po kami, hindi pa po kami nakababa. Ayan, binibidyo-video ko pala ang nasa baba guys kasi sobrang daming tao po talaga. Ayan, yung asawa ko lumapit. Tapos niya po pala lumapit sa akin at nauna na po siya. Ayan, samahan niyo po kami sa pagbaba namin guys. So, ayan na nga guys, magkatabi na naman kami ulit. Ayan, hindi kayo magsasawa sa aming pagmumukha. Palagi na lang kaming sweet pag kami ang magkasama. Ayan, pababa na po pala kami guys. Andito na kami sa hagdanan.
So ayan na guys, maghahawak kamay na naman po ang dalawang mag-asawa. Ayan, sigurado akong sumakit na po ang inyong mga mata dyan na makikita yung sobrang kaswit-switan ng dalawang ito. Ay, nako.
At ako naman dyan guys ay lingon sa kaliwa, lingon sa kanan, lingon sa harap, palikod. Ayan, lahat-lahat na lang, lingon-lingon. Ayan, so andito na po pala kami sa labasan. Itatap na po natin ang ating card para makalabas na po tayo. So ayan na nga po guys, ako naman ang susunod at saka bibidyoan ko naman yung aking asawa kasi siya na naman yung susunod na pumasok. So ayan na guys, pumasok na yung card niya at lalabas na po siya. So andito na kami sa labasan guys, papunta na kami sa...
So andito na po pala kami sa labas guys. Ayan, sa sobrang dami po ng mga tao guys. Ngayon lang po ako nakakita ng ganito. Ang daming taong nagbubook ng ticket para sa L R T. At ayan na guys, bababa na po pala kami guys. Ayan, so ako pang babalikan ko pa yung asawa ko. Kukuhaan ko po siya ng video. Ayan ako po, ang dami pong mga tao guys. Nakikita nyo naman po, pila-pila po silang lahat. Talaga po nga ako ay lilingon at magkukuha lang po ng video sa lahat ng nakapila. So ayan guys, marami po mga taong pababa po. Ayan, kukuhaan po natin sila ng video. At syempre naman ako ay hindi po magpapatalo. Kukuhaan ko na rin po ang video ang aking pagmumukha. Ayan, para hindi po kayo magsasawa. Pipikit na lang po ang inyong mga mata. <laughs> Ay, so ayan guys, nagdadaldal po ako na hindi po natin naiintindihan kung anong ibig sabihin ng mga dinadaldal ni Janeth. So andito na po pala kami sa baba guys at sa labas na po kami ng L R T. So andito na po tayo sa labasan at marami po dito nagtitinda ng mga kanya-kanyang tinda. May pagkain, may mga ano-ano na lang makikita po natin. Alam nyo naman po guys, kapag andito na po tayo sa labas, kung ano makikita po natin. Ayan. So andito naman po kami sa tabi-tabi at ayan, nakikita naman po ng aking asawa ang favorite niyang leche plant at saka Merong obi plant, meron din pong malagkit na latik. Ayan, bibili po yan siya dahil yan po ang favorite niya guys. Ayan, sa halagang sixty-five po. Hindi po kayo magsisi dahil sa sobrang sarap. Kaya binalik-balikan po yan ng aking asawa guys.
Habang naghihintay
Hintay po siya sa kanyang order guys. Ako naman ipa-video-video dito sa labasan at nakikita ko nga ito guys. Ang may nakikita po ako dito sa tabi guys. Ayan, maganda po mga lantern na Christmas light. Ayan, naka-order po pala ako ng ganito guys sa TikTok shop. At maganda po siyang tingnan guys. So ito dito po ay sigurado po akong mahal po ito sila lahat guys dahil napakaganda po talaga at malaki po yung kanilang lantern. Kaya kung gusto nyong bumili niya guys, punta na lang kayo dito sa Quiapo. Marami kayong mapagpilian. Pag andito po pala kayo sa Quiapo guys, marami kayong makikita mga prutas, mga ukay-ukay, mga, mga pantalon nakasabit. Ayan, fifty po isang balot, marami naman po siya. Marami po pala kayong mapagpilian pag andito kayo sa Quiapo guys. Kaliwat kanan, likod harap. Ayan, di kayo na magsasawang tumingin kung anong pong gusto ninyo. So kami po pala ay naglalakad papunta kami sa simbahan ng Quiapo, pero napatingin-tingin pa po ako dito sa mga paninda sa gilid-gilid guys. Ayan, marami po talaga tayong pwedeng pagpilian. Pera lang po pala ang kulang sa atin. So, ayan na guys, habang papunta kami sa simbahan ng Quiapo, ako ay pa-video-video lang para po meron tayong may content at meron po ako mai-share sa inyo guys. So andito po pala maraming tao sa layo pa ng simbahan. Ayan, maraming mga paninda, sa kahit anong mga paninda makikita po natin dito guys. Hindi po kayo talaga magsasawa pag marami kayong pera. So ayan, kailangan pong mag-iingat po tayo sa ating mga gamit na dala natin tulad ng mga cellphone, ating bag, kasi hindi po natin alam na madudukutan po tayo. So ayan pala, meron din po pala mga pulis dito pakalat-kalat. So hindi po masyadong nakakatakot dahil siksikan po pala talaga ang mga tao dito guys dahil ngayon na ay first, first Friday of the month and then November one po. Happy Halloween po pala sa lahat dyan. Ayan, so andito po pala guys, maraming nakapila guys. Ito po pala ang pilahan papunta sa simbahan dahil pag hindi po tayo nagpipila, hindi po tayo nakakapasok sa simbahan dahil sa sobra pong dami ng tao, kaya kailangan po nakapila-pila. Po pala ng asawa ko ay hindi na po kami pumila at lalakad na lang po kami papunta doon sa, sa tabi ng simbahan.
pila. So
Dito na po pala kami sa gilid ng simbahan guys, ay nakikinig na lamang po kami ng misa ni Father dahil hindi na po talaga kami makapasok sa loob dahil hinarang na po ng, ng mga pulis po. At dito na lang po kami nakapila sa gilid at nakikita naman po namin yung big screen po sa gilid ng simbahan.
at dito
Dito po pala kami ng asawa ko nakapila sa gilid dahil akala namin po ay ito po pipilahan din po para papasok sa loob, pero hindi naman po pala, para po pala ito sa communion. Kaya ito pa, tayo-tayo na lang po kami dito sa gilid dalawa guys, pero hindi po kami nagtagal dito at lumipat po kami dahil nalaman namin na hindi po pala ito pilahan papunta sa loob. Ito po ay pilahan para sa com- magko-communion. So ayan guys, patingin-tingin ang aking asawa, tingin-tingin rin ako. So di kami nagtagal dyan guys at kami ay umalis din.
Kaya nakapag-decide po kami ng asawa ko na ay pupunta po kami doon sa likod at hahawak kami po sa paa ni Nazareno. Kaya dito po guys, nakikita ko po yung si ate, kasama niya po yung anak niya, nagmamalimos po dito. So ayan, nakapila po pala kami dito guys para makapasok kami doon sa loob. Lahat po dito sa Quiapo ay kailangan pong pumila bago mo makamit ang gusto mong makamit. Ko pa nga po dyan alam guys na yung pila na sinusundan ko ay mali po pala. Pero patuloy pa rin na patuloy guys. Sabi ng asawa ko na mali yung pinipilahan ko, nang lalaktaw daw ako ng daan ko. <laughs> Kaya ito si kuya, nakukuhaan ko rin ng video. Nandito siya sa likod ng asawa ko. So ayan guys, yung pahaba ng pila nila dito guys. So, tiis-tiis po muna tayo hanggang sa makaabot po tayo sa hanggang doon.
Video
Ko pala guys ay hanggang dito lang dahil bawal po pala yung video doon sa loob. Kaya hanggang dito lang kami sa labas na nakapila-pila.
Ikot lang kami ng ikot guys. Iniikot yung Baclaran. Ay, ikot ng ikot. Ikot yung Quiapo. Maraming mga ukay-ukay. Ha?
Ano? Bayad na kayo. Eh, Thank you ah, wala nang bayad na.
Bukas ka daw. Ganda, oo. Ganda magbukas. Ah, may tinda siya. Ah, mabayad si Mate mo, ha? Cherry Mobile at iba pa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mamili na kayo ng headset na gusto nyo. Mamili! Yung mga naghahanap ng murang headset dyan dito, one hundred fifty, thirty-five na lang. Pwede sa Oppo, Vivo, Samsung, Redmi, Realme, Cherry Mobile at iba pa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mamili na kayo ng headset na gusto nyo. Mamili!
So nakaikot na po pala kami dito sa likod ng palengke guys. Ayan, papunta po kami doon sa may mga ha, mga tuyo. So ayan si ate namimili po. So ako po din guys, marami po akong napamili. So ayan guys, papakita ko po sa inyo yung aking naukay-ukay. So ang aking asawa nakasunod guys, marami din po siyang bit-bit. Meron po siyang suman sa latik, meron din po siyang leche plant, meron din po siyang apple at orange. Hindi po yan nagpapatalo po guys hanggang sa hindi niya madala ang gusto niyang bili. Pag nasa palengke po tayo, asahan po natin ang sobrang ingay.
Ah, di ba nasa lubong namin, te?
Dito pala yung maraming mga tinda ng mga ano di ah. Pantalon.
Tangkilikin natin ang sarili natin. I-try nyo na ang aming Pinoy Pandikit. Naghahanap ba kayo ng matibay at makapit na pandikit? Ito na ang hinahanap nyo. Subukan ang aming Pinoy Pandikit. Subok na at napakatibay sa kahit anong bagay na matutukoy upang
Yes,
Ang liliit lang ng ano, luya, singkwenta. Talong, ang haba ng talong. Ayan, mga fresh ko yung mga gulay nila dito, guys. Fresh yung Divisoria amin, pabalik-balik lang. Ayan, ampalaya. Namimiss ko na yung ampalaya. Ah, dito tinapa. Ito yung gusto ko di, oh. Yan, oh. Sarap yan. Ah. Ah. Ayan, mga tinapa, tinapa. Ayan di, oh. thirty lang di, oh. Bili ka isa. thirty lang, thirty. Ha?
Tulingan.
Ay, masarap na yung tulingan. Bili ka muna dito, ayaw mo.
Ilan?
Tingnan dito.
Hmm.
Balik tayo dito. one hundred ang tumpok, tulingan. Tinapa din ba itong tulingan?
Po? Sinaing po yan.
Tinapa rin. Ay. Kinain. Ang lasa niya.
Eh, daddy.
Sarap yan. Bili tayo nun eh. Kuya, isa po.
Wait lang po. Bisa ba yan?
Saan? Ayaw mo dong malaki.
Ito.
Tatlo. Pwede rin yung maliit. Alin dyan? Malaki na. Yung,
Ito, apat yan, te.
ah?
Apat. Ito.
Ayan na lang. Ayan.
Ito malayo dito.
Hello guys! Hindi pa kami natapos sa aming pag-iikot dito sa Quiapo. Yan, kami ay papauwi na ng aking asawa pero dumaan pa dito sa may maraming tuyo. Ayan siya guys, mga tuyo nila dito guys, masarap. Tuyo, tuyo.
Magkano ito, boss?
Yung danggit, danggit ba yan? Hindi man yung danggit de. Hindi yan danggit. Yun yung danggit sa dulo. Oh.
Mahal yan.
Ano, bili ka na nun. Fresh.
Guys, yung mga tuyo. twenty lang, twenty, twenty. Ayan, lahat. twenty rin ba yan?
Ganda ba? twenty. Ayan. Kaya isa dyan.
Hindi, may talaba sila doon, di, oh. Nakain ka ba ng talaba, de?
Labas. Ayan.
So ayan guys, tapos na kami mamili guys, ay kami na po ay papauwi na guys. So nauna po pala yung asawa ko, ako naman ay susunod. Bago din palang mag-ikot guys, lalo na pag wala tayong pera, okay lang po pag marami tayong pera ay. Nakabili po pala ako ng tsinelas guys para po sa apat na mga bata guys. Ayan.
Grabe, ang daming tao sa ano, sa overpass. Sarado kasi yung underpass eh. Grabe, oh my gosh.
Ah, pala. Eh kung hindi sana sarado yung dun sa
Kailangan, kailangan makapila.
hindi dito lang dumadaan ang aircon.
So ayan guys, andito na po pala ako sa overpass na kukuha po ako ng video doon sa baba. Sobrang dami po talaga ng mga tao guys, hindi mo maiintindihan, nakakahilo na po talaga pag ganito po ang taong na masasalubong mo. Sobrang dami po talaga, para pong mga langgam yung makikita mo dun sa baba. Ngayon lang po pala ako nakaranas sa ganitong karaming tao dito sa Quiapo guys. Dahil hindi naman po kami lagi-lagi nagpupunta dito, pero tuwing punta ko hindi naman po ganito karami. Ayan guys, yung asawa ko nagmamadali dahil tanghali na kami po ay magbabiyahe pa po mamaya. Ayan, uwi pa po kami sa amin bago kami babiyahe. So ayan na guys, pakita ko po dyan sa kabila guys. Sobrang dami po talaga ng tao. Oh my God.
Ibang
Pababa po pala ako sa hagdanan guys. Ay ako ay nakakuha pa rin ng video sa labas. So andito na po pala kami guys. Ayun, sa likod kami dumaan para hindi po sobrang dami ng tao. Dahil po sa sobrang dami ng tao, sobra na po ako nahihilo guys. Sari-saring amoy po talaga yung naaamoy ko dahil sobrang init naman po. So andito na po pala kami sa malapit sa terminal ng jeep guys. Napapauwi na po sa amin guys. Pero hindi kami sasakay ng jeep dahil halos po lahat ng mga driver sa jeep ay kakilala ng asawa ko. Nahihiya po sumakay ang asawa ko ng jeep dahil ililibre po siya ng mga kasama niya. Ay nakakahiya naman po talaga na dalawa pa kami ang ililibre. Ginawa namin guys ay kami ay nag-aabang po ng bus. So ayan guys, nakikita nyo po yung terminal ng jeep. Ayan. Kaunti lang po pala ang mga pasahero ngayon dahil sa sobra pong init at doon pa po sa Quiapo yung maraming pasahero. So ayan guys, dadaanan lang po namin yung jeep na, na nakaparada dyan guys. At pupunta po kami doon sa unahan dahil mag-aabang po kami ng bus dahil hindi po naman lahat ng driver sa bus ay kakilala ng asawa ko.
Kaya
Kuya, excuse me po, padaan ra po kami ng asawa ko. Ang bilis-bilis po maglakad ng aking asawa. Ako po ay nahihilo magkukuha ng video sa kanya.
at
Ako pala ay nagbibideo sa kanya. Siyempre kaunti lang yung dala ko. Siya po yung maraming dala na dinadala papunta dun So, nagkukuha po ako ng video sa kanya. Hilong-hilo na po ako dahil sa sobrang init. At hindi ko akalain na dito pala yung asawa ko magpunta at gusto pa niyang umupo dito sa tabi-tabi. Siyempre, ayaw ko dahil sobrang init. So, ngayon, nandito na po pala kami sa bus guys at kami ay nakasakay naman po.
Po.
Nagpaparelax-relax na naman po yung aking asawa. Papikit-pikit pa po pero papusing-pusing pa yun. Akala naman po niya ay nagbi-, nagpipicture lang po ako sa kanya. So ayan guys, nakikita nyo po ilang piraso lang po kami sumakay sa bus dahil sobrang tumal po talaga ng biyahe ngayon dahil November one po ay Halloween po. So ayan guys.
So ayan.
Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat sa panonood. See you next vlog. Bye-bye!